Considered na na punishable act yung libel kapag committed through a computer system. Uh, ang ginawa mo, libelous, tapos dinaan mo sa computer system, kunwari, Facebook, o di kaya uh, Yahoo. Criminal act yun kapag papasok sa uh, definition ng libel. Maraming ano ngayon, maraming mga bills na panukalang batas na i-decriminalize na yung libel, uh, pawalang bisa, na hindi na magiging offense, hindi na magiging crime. Pero dito sa Republic Act ten one seven five, uh, mas lalo nilang pinalala yung uh, yung ano, yung penalty. Hmm, may may ano, may chilling effect. Sabihin na natin, maging makatotohanan tayo, hindi pa masyadong in sa mga manggagawa yung gumamit ng Facebook, gumamit ng computer para ipalaganap yung isang uh, gusto nilang mangyari. In, in the end, dumadami na eh yung gumagamit ng computer. Uh, darating yung panahon na halos lahat ng manggagawa magiging computer literate na, at dahil sa very handy ito, very useful para sa communication, natural lang na uh, i-maximize natin. Pero sa ginawa ng Supreme Court na to, na dinagdagan pa yung penalty ng isang uh, kasalanan na dapat ay mawala na sa ating Revised Penal Code, ay talagang um, malaking pang-aapi ito sa ating freedom of speech. May dahil iniisip mo, uh, maaari kang makulong ng ganong kahaba, ng ganong katagal, maaari kang magbayad ng piyansa ng ganong kalaki. Kasi para maging makonsider na libel, una, kailangan may defamatory, defamatory act. Pangalawa, kailangan uh, public.
Ibig sabihin, gagamit ka ng, kung ordinary libel, gagamit ka ng uh, newspaper, gagamit ka ng uh, isusulat at uh, i-circulate. Pangatlo, kailangan malicious. Ang pagiging malicious naman, ayon sa batas, pinipresume yan kapag yung iyong sinabi ay uh, defamatory, o di kaya uh, tending to cause uh, discredit, tending to cause uh, dishonor, ganun. So, panghuli, kailangan yung, yung party na involved, yung injured party ay identifiable. Ibig sabihin, uh, hindi lamang uh, general statement. Halimbawa, uh, pag sinabi mong ang mga Pilipino ay bobo, ay hindi libelous yan. Bakit? General statement eh. Pero pag uh, nag-zero in ka sa particular individual, sabi mo si Juan ay bobo, ay di, maaari ka nang uh, makakumit ng libel against Juan. Yan yung kailangan. Ngayon, dito sa ano, Republic Act ten one seven five, dinagdag nila, kailangan gamitin mo ito, kailangan ang gagamitin mong medium ay computer. Ganun. So, eh, kung buti sana kung sa paggamit ng computer in the commission of a libelous act, ganun pa rin penalty yung i-impose. Pero hindi. Uh, halos dinoble nila. So, talagang ang epekto nito sa mga gumagamit ng computer ay uh, prior restraint. Hindi ka... Pag yun lang na hindi mo naman kinilala yung kapitalista, bali general statement, uh, hindi magiging libelous yan. At kahit naman uh, binanggit mo ang isang particular na tao, particular na kumpanya, kasi pag sinabing libel, hindi lamang sa natural person, kasama na rin yung juridical person. So, ibig sabihin, kahit na company, uh, pwede kang maging Maparusahan dun sa libel. Kaya lang, uh, ang depensa mo, kailangan mapakita mo na you have good intention and a justifiable motive for making the statement. Lahat ng defamatory imputation ay presumed to be malicious. Maliban lang kung meron kang good intention and justifiable motive for making the same. So, every defamatory imputation is presumed to be malicious even if it be true. Kahit totoo, presume pa rin na malisyoso yung pagkasabi mo. Maliban lang kung makapagpakita ka ng magandang intensyon at makatarungan na motibo kung bakit mo yun sinabi. So, eh dapat nakahanda yung ating manggagawa. Eh, bakit ko sinabing ganito yung aming kumpanya? Eh, ang aking intensyon naman eh para uh, para pang, para ipagtanggol yung uh, kapakanan ng mga manggagawa, ganun. Although hindi ko sinasabing one hundred percent uh, uh, absuelto ka na, at least merong doubt, merong ma-, merong room para para labanan yung ganong accusation. So, uh, kayang ipagtanggol. Ang masama nga lang nito, uh, maaari kang ma-, ma-acquit sa criminal case, pero kahit acquitted ka sa criminal case, gagamitin pa rin ng company as ground para ma-terminate ka sa trabaho. Tinerminate ka dahil uh, ginawa mo yung isang, isang, yung tingin mo ay parang ano, parang meron kang obligasyon na ipaliwanag sa iyong mga kasamang manggagawa para naman maipagtanggol nila ang kanilang karapatan laban sa kalabisan ng management. Tingin ko makikinig naman yung Supreme Court niya. At uh, sa totoo lang, marami ng kasong ganyan. May mga kaso naman na inabsuelto ng Supreme Court at nakabalik yung manggagawa na sa pagsabi ng isang statement na kinonsider ng management na libelous at prejudicial sa company, uh, sinustain naman ng Supreme Court yung manggagawa sa pamagitan ng uh, pag-invoke ng kanyang right to free speech, freedom of speech, ng kanyang, uh, karap, ng kanyang, lalo na pag-union leader. Bukod sa malayang pamamahayag, ipakita mo dapat na hindi Out of malice yung pagkasabi mo. Hindi lang para siraan ang kumpanya, kundi merong uh, good reasons behind it.
Papaano po, sir?
May mga magandang intensyon. Halimbawa, sinabi mo na ganid yung si blah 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 dahil masyadong mababa o magpasahod, hindi sumusunod sa minimum wage law. O, ay di, ah, kahit na sabihin nila na defamatory yung ganong salita, ay ang intensyon mo naman, kaya mo sinasabi yun, para magising yung mga manggagawa at uh, maipagtanggol nila yung kanilang karapatan. So, tingin ko, pag, kapag ganun, hindi defamatory yun.
Sa Facebook.
Sa ngayon ay wala pa ang ano, dahil eh, relatively medyo bata pa yung Facebook na yan eh. Wala pang, may limang taon na ba tayong Facebook? Sampo?
Opo, meron na din.
Wala.
Mga lima meron.
Mga lima, ano? Ah, ngayon, may mga pakiusap na tigilan na yung paninira sa Facebook at burahin.
Ng kumpanya po.
Mm.
Hmm.
Dahil uh, actually sa ano to eh, sa kaso ng Nestle, <laughs> dahil maraming pinost na tingin ng company, medyo medyo nakakasira sa kanila. Eh ngayon, nang magka magkasundo na yung mga manggagawa at ng kumpanya, uh, tatanggalin na nila yung anumang barikada, isinama nila yung mga pinost sa Facebook na nakakasira, tulad nung there's blood in your coffee. Eh di, sabi ko, ah, uh, depende na yan sa mga <laughs> manggagawa kung kasi uh, naipost na eh. Yung sa Cebu, nasa Court of Appeals ngayon, bali dalawang uh, Beko at presidente ng isang union sa Naga, Cebu.
Sa mga interview.
Ang nangyari doon, nagkaroon ng press conference. Ang press conference ay ginanap noong Labor Day, May one. Tapos, Dahil sa press conference na yon, nilabas ng print media, pati na rin sa T V, yung mga sinabi, di umano, sinabi ito ng mga ng presidente, at uh, sa tingin naman ng company, uh, napahiya sila dahil lumalabas daw na uh, masyadong malaki yung singil sa mga tao at uh, actually hindi lang yung union leaders yung sinampahan ng kaso, pati yung resource speaker na galing U P, sinama siya sa kaso. At hanggang ngayon, sa R T C uh, Makati yung aming kaso sa libel. Pero ang mga manggagawa na talagang taga Cebu, bukod sa kinasuhan, every month pumunta rito para umattend ng hearing, tinanggal pa sa trabaho. So almost three years ngayon, wala, wala na silang trabaho. Cebu. Yung, yung isa namang instance na tinutukoy ko sa ano sa pag-aari ng Aboitiz, yung Visayan Electric Company sa Cebu City. Uh, Labor Day rin, nagsalita yung presidente at may pinamigay di umano na ang press release. At pinick up ng ibang dyaryo, aba, di, nagdemanda yung company. Tatlong demanda ang sinampa. Although, one act lang. Pero tatlong complainant, tatlong kaso, at hiwa-hiwalay na korte. Una, dahil yung isang ang company ay siniraan daw, isang demanda na ang complainant ay ang company. Pangalawa, dahil ang president ng company ay siniraan din daw, ay pangalawang demanda na ang complainant ay ang presidente ng kumpanya. At dahil sa yung kanilang kamag-anak, ang kanilang kuya yata na nung araw ay presidente, na ngayon ay patay na, dahil sa libel, meron ding provision eh, na it causes the dishonor, discredit, credit, or contempt of a natural or juridical person. Kaya anong dun sa pangalawang unang kaso, yung complainant ay juridical person, ay korporasyon. Pero may nakalagay pa rin rito na or blacken the memory of one who is dead. Kaya yung namatay na na kuya nila, isinama pa rin sa complainant. Kaya tatlong kaso, hiwa-hiwalay.
Kinonsider nila ang libel na yon bilang violation ng company rules.
Mm.
Kaya, tanggal sa trabaho.
Mm.
At may kaso pang kriminal.
Doble.
Papasok yan sa good intention and justifiable motive.
Yun.
Yung intention mo naman para ano eh, uh, iparating sa proper authority yung kanyang paglabag sa batas para matigil na yung ganong gawain.
Mm.
Kaya tingin ko, kaya pa rin i-depensa.
Kaya. Kasi ganyan na yung
Uh, outright termination ba kaagad? Siguro naman may ano, may warning, may suspension, at eventually termination.
may warnings eh, 'no, mga ganyan. Opo. Mm.
So, kung warning na naman o kung suspension, edi magpa-suspend na. Basta ang mahalaga, meron kang, meron kang, opo, meron kang ebidensya para maisiwalat mo yung maling practice.
Mai maisiwalat mo yung maling practice. Oo.
Tingin ko naman, uh, kung sakaling ipagbabawal ng kumpanya at uh, tatakutin silang, sige, uh, gawin nyo yan. At kami naman ay magsasampa ng libel or kung anumang related offenses laban sa inyo. Tingin ko hindi dapat matakot yung manggagawa sa ganun. Dahil uh, nasabi ko na nga na mismo sa batas ay meron kang uh, lusot na binibigay yung batas sa iyo. Uh, kailangan lamang maipakita mo na ang iyong ginawa ay dahil sa bunga ng magandang intensyon at uh, makatarungang motibo. Uh, pag, pag present yung ganong ano, yung ganong requirement sa yung gina, ginaga, uh, sa iyong ginawa ay uh, hindi na presumed na with malice yung pagkuha mo ng litrato. At pag walang malice, walang libel. So, hindi sila dapat matakot dun.
Kung yun man ay nasa company rules, tingin ko mas mataas yung ano eh, yung, uh, yung obligasyon mong ibunyag or isiwalat yung isang paglabag sa, sa isang uh, batas or uh, regulasyon ng pamahalaan kaysa company rules. Kaya kapag yung company rules ay yung uh, sinuway para lamang masiwalat yung maling ginagawa ng kumpanya, yung isang illegal na gawain ng kumpanya, uh, mas kung makarating man tayo sa husgado, mas pipiliin ng husgado yung ano, yung uh, pagsiwalat mo, yung iyong obligasyon na ibunyag. Una dyan ay sa mga union, ano, uh, pagdating sa politika muna, kailangan wag na natin iboto yung mga mga lawmakers, yung mga gumawa, mga gumawa ng batas na pumabor dito sa cybercrime law. Dahil alam na nilang may mga hakbang para itaguyod yung batas na magtatanggal uh, sa libel bilang criminal act. Eh, ginawa pa rin nilang krimen itong uh, cyber, ginawa pa rin nilang cybercrime itong libelous act dahil lang sa ibang medium yung ginamit. Imbis na dyaryo, imbis na nakasulat, computer. At tinaasan pa nila. Kaya uh, dapat silang managot sa kanilang ginawa. Pangalawa, siyempre, dahil organisado naman yung ating union, dapat maglabi sila ng tuloy-tuloy na ma-repeal yung bahagi na ito ng cybercrime law. Actually, maganda yung ibang bahagi. Uh, yung, yung mga child, mga viola- mga prohibition against uh, child pornography, yung about cybersex, yung unsolicited commercial communication. Pero ang masama lang yung pagdating sa libel. Bakit ginawang mas mabigat pa yung uh, parusa at uh, ginawa pa rin uh, kasalanan yung uh, libel committed through a computer system.
Pangalawa, bukod sa politika, uh, siyempre, kailangan din ng mga union na mag-unite uh, sa na magsagawa uh, ng campaign siguro sa enterprise level para naman ipaalam sa management na tutol yung mga manggagawa rito. Ipaalam nila sa management na yung ganitong sistema parang ano, parang bang paurong, parang uh, imbis na may development, ang nangyayari parang uh, ano bang tawag dyan?
Paatras.
Paatras yung uh, pagdating sa teknolohiya. Ang dapat gawin dyan, pagdating sa pagbabalance, laging in favor of our uh, natural and constitutional right. Yung freedom of information, freedom of expression, apektado dahil sa provision na ito. Kaya sana yung motion for reconsideration nila na ewan ko ngayon yata o bukas isasampa, uh, maging successful.